Sa video na aming ipapakita, mapapanood nyo na binaril ng Battle Creek, Michigan Police ang fourteen-year-old na si Nicholas King. Panooring mabuti, si King ay nasa kanan at sandali lang na nagpakita sa video.
Let me see your hands. Let me see your hands. Get on the ground! Get on the ground! Shots fired! Shots fired! He's running westbound. He's got the gun.
You can't kill people like that! Are you serious? I know him!
Si King ay naglalaro ng taguan kasama ang tatlong babae noong Sabado, November sixteen. May dala rin siyang pekeng baril. Nakakuha ng tawag ang pulis na may isang lalaking nakitang may hawak na baril at nagtatakbo sa may halaman malapit sa isang tindahan sa two hundred forty South Washington Street. Ang sumunod na pangyayari ay nakunan sa dashcam ng rumispondeng squad car.
Let me see your hands. Let me see your hands.
Ayon sa pulis, si King ay humugot ng isang malaking baril mula sa kanyang waistband. Ayon sa isa sa mga kaibigan ni King, si King ay nagtaas ng kamay nang siya ay inutusan ng pulis at hindi niya hawak ang baril. Ang dalawampung taong veteranong police officer na bumaril kay King ay napawalang sala sa insidenteng ito noong isang buwan. Si King na seryosong nasaktan ay nasugod sa ospital at naligtas rin.